Pinarangalan ngayon ng A F P ang labing dalawang sundalo dahil sa ipinakitang kabayanihan nung kasagsagan ng Bagyong Ondoy. Pito sa kanila ang binigyan ng posthumous award matapos masawi sa rescue operations. Nagpapatrol Jay Ruiz.
Kasagsagan ng bagyong Ondoy ng anuri ng daang-daang bahay sa gilid ng ilog sa Barangay Tandang Kotyo sa Tanay, Rizal. Halos apat na pung taong nasawi matapos tangayin ng tubig. Pero ayon sa mga residente, mas marami pa sanang namatay kung hindi tumulong ilang sundalo ng second Infantry Division ng Philippine Army.
Mga sundalo po, nag-ano po sila ng lubid po diyan. Nagtali po dito ng lubid, ah, malalaki. Yun, naka, nag, nakakasagip po sila.
Isa sa mga matapang na lumusong sa baha si First Lieutenant Dennis Caraecle, anim ang kanyang nasagip, habang tatlong daang pamilyang nailikas ng kanyang platoon.
Naabutan natin doon yung mga tao, uh, naaanod na siya talaga. May ready kami na mga utility rope. Pagdating natin, ang naiwan doon na tubig sa ilalim ng tulay ay konti na lang. Kaya makita mo talaga ng lakas ng current na dumating. Kaya yung mga naaanod, nasa silo natin sila.
Isa si Caraecle sa limang sundalong binigyan kanina ng Bronze Cross Medal ng A F P dahil sa kadakilaang ipinakita sa kasagsagan ng bagyo.
Pinaka-importante na kailangan uh, malaman ng ating mga kababayan, ang mga sundalo natin na hindi na naghintay ng order sa kanilang mga opisyal na magresponde.
Binigyan din ng posthumous award, financial assistance at scholarships ang pamilya ng dalawang sundalo at limang C A F G U na nasawi sa rescue operations sa Mabitac, Laguna. Umabot sa tatlumpung pamilyang nasagip ng pito.
Nakakatuwa kaya lang ang naging kapalit ay yung yun na nga, wala na kapatid namin.
Ititigil muna ng A F P ang opensibang militar laban sa New People's Army sa mga lugar na nasalanta ng bagyo. Ayon kay Teodoro, pagtutuunan muna ng pansin ng militar ang paglilinis, pagkukumpuni at pagbibigay ng tulong sa mga biktima. Jay Ruiz, Patrol ng Pilipino.